Paano ba maglagay ng thumbnail sa Facebook? Sa video na to, ituturo natin kung paano tayo maglalagay ng thumbnail sa video sa ating Facebook page. So kung nakikita nyo guys, itong video natin na to is walang thumbnail. So ang gagawin natin is pupunta tayo sa Google Chrome. Yan, i-search natin ang Meta Business. Yan. Ito yung ating Facebook page. Yan. Kung mapapansin nyo, yan. Click nyo lang yung nasa taas sa may kaliwa. Yan. Yan yung pangalan ng ating page. Yan. Check natin yung page natin sa Facebook apps. Yan. So, yung video natin na to is walang thumbnail. So, ganito yung gagawin natin para malagyan natin ito ng thumbnail. Yan. Punta tayo dito sa content. Pindutin natin itong content. Ayan. Antayin natin. Tapos, hanapin natin yung video na lalagyan natin ng thumbnail. I-check lang natin yung box para ma-select natin yung video. Yan. Tapos, antayin lang natin. Yan. Ganyan na po yung lalabas, mga idol. Yan. So, pindutin lang natin itong parang lapis na to, yung edit post. So, nakikita nyo yung ano, yan, thumbnail. So, pipindutin lang natin yung nakalagay dito na thumbnail. So, ayan, kung napapansin niyo, wala pa siyang customized thumbnail. Yan. Pindutin lang natin itong thumbnail natin na to. Tapos, slide natin sa kaliwa. So, kung napapansin nyo, meron siyang pagpipilian na automatic na default thumbnail natin. Kung gusto natin lagyan, pindutin lang natin yung add image. Yan. So, dito guys, meron na tayong naka-ready na thumbnail. So, ito na yung thumbnail na ginawa natin. So, bali, ito na yung magiging cover ng video natin or thumbnail. And tapos, pag okay na, pindutin lang natin yung save para ma-save na natin yung ating nilagay na thumbnail. Tapos, pag ganyan, punta tayo sa home ng ating Facebook. Punta tayo doon sa ating Facebook page para makita natin kung napalitan. So ayun guys, kung napansin nyo, meron na siyang thumbnail. So ayan na po yung nilagay natin na thumbnail kanina. Ayan. So ganun lang po kadali yung paglalagay ng thumbnail sa ating mga video. So ganun lamang po kadali mga idol. Hanggang sa susunod nating video. Salamat po sa panonood. Bye bye!